Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi. So guys, ito pala ang sitwasyon ngayon dito sa may Divisoria kapag gabi. Ayun guys, so medyo marami pa rin tao guys, ano? Ayan oh. Ay, ang dami pang mahabol na mamili. At saka yung iba, ay mga pauwi na rin sa kanilang mga bahay. Ayan guys, so grabe, ang dami pa rin tao, no? Lalo na to guys kapag Pasko na. Ay, kahit gabi hindi mo talaga, hindi ka talaga makadaan dito. Kahit gabi na, kung Pasko na. So, ayan o, kasi mura na kasi yung mga ibang prutas dito guys. Binabagsak na nila para maubos na. Ayan, so, ito yung Ilaya oh, grabe. Dami pa rin tao. Ayan no. Dami pa rin bukas guys na mga tindahan. Kaya sa mga habol dyan, bili na. Yan guys. Dami pang bukas guys. Ganito ang sitwasyon dito sa Divisoria. Kapag gabi na guys oh. Yung iba nagliligpit na rin. Grabe, ang dami rin tao no. Ayan oh, pag lalo pag Pasko guys ay grabe, hindi ka makadaan dito. Kahit ganitong oras, di ka makadaan dito. Sobrang siksikan talaga. Yan oh, Paskong Pasko na. So ayan lang sa muna sa ngayon guys. So abang-abang lang, follow for more.